Hello guys, good afternoon. Hello guys. Nagkamali ako, kwan pala, <clears throat> gabi na pala, 7:40. So, good evening sa inyong lahat. Kumusta? Ngayon guys, eh, susundo ako. Alas 8 kasi yung labas ng isa. At saka maganda yung panahon ngayon. Walang ulan. Clear yung kalangitan. Ayun guys. Maganda yung kwan. Ayusin ko muna yan. Yung oras ngayon is 7:41 ng gabi. Tapos may kwento ako guys, yung aso namin na si Athena. Ayun, ayaw, parang kwan siya, pilay. Tapos hindi na siya halos makakwan, makatayo. Kasi yung siguro sobrang sakit yung kwan niya, yung paa. Pero kumakain naman at saka kwan, okay naman. Pero yung problema lang sa kanya is hindi siya makatayo. Siyempre worried din kami kasi kawawa ba. Sana gumaling na. Tapos yung kwan niya, yung araw eh kwan na, palubog na. Pero grabe yung liwanag. Ayan, palubog na yan. Di kagaya nung una na nung last month, ganitong oras, ang taas pa ng araw. Ngayon, di na, palubog na. Ayan. Palubog na siya. Lagyan ko kasi ng kuwan, no, para kuwan.
Mga kwan sa kwan. Pag kinuha ko to, mga kwan, di ako makakita halos. So yun guys. Mga kwan sa mata yung kwan, liwanag ng araw. Dito kasi guys, pag dito ka dumaan, makuan ka, save ka ng konti ng oras at saka gas. Kaya dito ako palagi dumadaan. Doon kasi sa kabila, matraffic, magastos sa gas. Dito na lang. Ba, may garage dito sa kabila ah. Garage sale. Walang katao-tao. Pero kuan guys siya sa kuan sa labas, hindi siya malamig, hindi rin siya mainit. Sakto lang yung klima sa labas. Pero pag sa loob ka ng bahay, kailangan mo ng kuan, mag-aircon kasi mainit talaga sa loob. Walang katao-tao. Di kagaya sa atin ganitong oras, marami na nagkuano. Marami ng tao sa daan, ganyan, nagluluto na ng ulam, hapunan. Maraming naglalakad. Dito ganito talaga. Araw-araw ganito. May mga kapitbahay ka eh, parang baliwala lang. Kanya-kanyang buhay, ganyan. Sa atin eh, siyempre, pupunta yung mga kapitbahay, kwentuhan, mga kaibigan, ganyan. Dito wala. Kahit mag-Christmas nga eh, kayo-kayo lang. Napakalayo ng kwan, ng diferensya. Ayan, malapit na tayo.
At saka dito parang hindi nila sineselebrate yung kwan, yung Christmas. Yung iba, pero mostly dito yung Pilipino talaga. Hindi mawala yan sa kwan eh, sa Pilipino. May mga party-party, ganyan. Punta mga kapatid, mga pinsan, ganyan. Kaibigan. Pero puro Pilipino. Yung puti kasi parang walang kwan, wala silang pakialam sa kwan, sa Christmas. Nandito na tayo. Wala silang pakialam sa Christmas. Ayan. At saka tapos kanina guys, pinakain ko si Athena. Eh, hindi niya naubos yung kwan, yung kanyang pagkain. Siguro kung sa mga tao eh parang napaka yung masama talaga yung kwan niya, yung pakiramdam. Tapos payat, nangayayat siya. Eh kumakain siya pero kunti, kunti. Hindi kagaya nung binibigay ko dati na marami ganyan, ngayon konti lang. Tapos yun, pag umiihi siya, tayo lang. Hindi na siya nakaupo. At ano yun, parang iniinda niya yung kwan, yung paa niya. Sana nga ay kan gumaling na, kawawa naman kasi ilang araw na nang nakahiga. Parang na-miss mo ba yung kwan, yung takbo-takbo niya. Tapos tuwing hapon eh dinadala ko yan sa labas. Ngayon wala, ilang days na wala. Tapos si Sus nga eh tinitingnan-tingnan niya rin si Athena, parang kwan din siya, aware din siya kay Athena kung ano nangyari. So yun. So yun guys, thank you for watching. God bless. Babush.